Ni-real talk na nga ni Coach Kerr itong si Draymond Green matapos ng suspension sa kanya ng N B A. Well, sa interview kasi ng Warriors coach mga idol, dito nga ay sa tingin niya nga daw ng indefinite suspension nga daw ng kanyang player na si Draymond Green makes sense. E kumbaga mga idol, para sa kanya ay tama lang itong parusang ito ng dahil this is more than basketball nga daw kasi. Nakikita na nga daw ni Coach Kerr itong bagay na ito na isang pagkakataon to help Draymond Green nga daw at para makapag-step away muna nga daw siya sa larong basketball. Medyo lumayo-layo daw muna siya mga idol para daw siya ay makapag-isip-isip and to make a change nga daw patungkol sa kanyang approach sa buhay, pati na nga rin daw sa kanyang paglalaro ng basketball. At ang ganitong bagay nga daw ay hindi madali dahil hindi raw po pwede na five games lamang muli ang suspension sa kanya dahil it takes time nga daw talaga para magbago ang isang tao. Nakita naman daw natin, di ba, nung sinuspend itong si Draymond ng five games dahil sa pananakal Gobert, ay mga idol hindi pa rin nagtino itong si Draymond Green. Matapos ng suspension na yun mga idol, ay ito naman, sinapak niya naman si Jusuf Nurkic, kaya naman indefinite suspension na ang binigay ng N B A. Sabi nga ni Coach Kerr na they are helping nga daw ang isang tao na nakasama nga daw nila ng sampung taon at nakita nilang mahal niya daw ang kanyang mga teammates at talaga naman daw nagrabe ang kanyang passion. At dito na nga ni Real Talk ni Coach Kerr si Green nang sabihin niya na tinutulungan nga daw nila ang isang tao, ang isang player na sinakal nung si Rudy Gobert. Tinutulungan din daw nila ang isang tao, isang player na sinapak si Jusuf Nurkic. At the same player nga daw mga idol na kanilang tinutulungan ang sumapak nga rin daw kay Jordan Poole sa kanilang practice noong nakaraang taon. Siya nga daw mga idol ang tao na dapat magbago. Yan mga idol ang sinabi ni Coach Kerr. That's the guy that needs to change. Kaya parang pabor nga itong si Coach Kerr sa indefinite suspension ni Draymond. He knows naman daw na he needs help, sabi ni Coach Kerr, at sila nga daw ay handang tumulong sa kanya dahil gusto nga daw nila na tapusin ni Draymond Green ang kanyang career in a dignified way or in a way na magiging respetadong player nga siya at hindi lang makikilala ng dahil nga sa hindi niya magagandang pinaggagawa sa court. At ang isa pa ngang pangre-real talk ni Coach Kerr kay Draymond Green ay hindi nga daw ito mabilisang bagay. Itong suspension ni Draymond Green, itong kanyang pagbabago mga idol na hinihiling nga ng N B A pati na rin ng Warriors. Hindi lang daw ito isang injury na magsa-sideline sa kanya for four to six weeks or halos dalawang buwan ang tinutukoy ni Coach Kerr dyan. Matagal na proseso nga daw ito mga idol, matagal daw ang bagay na ito at talaga naman daw na madaming nakaabang kay Draymond Green na dapat niya munang magawa bago siya makabalik dito sa N B A at makabalik nga sa paglalaro sa team ng Golden State Warriors. Yan nga mga idol ang pangre-real talk natin, hindi na nga pang sugarcoat neto ni Coach Steve Kerr sa kanyang ang player na si Draymond Green. Kayo mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Komento nyo lamang yan.